Okay. Good evening. Kahit po late na eh, better late than never. Ako. Lady in red po ako ngayon. Kasi, birthday po ng ating Apo BBM. Kaya ako'y naka-Lady in Red. Di ba? Kasi kulay Marcos to eh. Suot ko to nung nagkakampanya-kampanya ako. <laughs> Maigsi lang po ito. Gusto ko lang pong batiin ang ating mahal na Pangulong PBBM ng happy, happy birthday po. At hangad ko po ang inyong magandang kalusugan. Sa tingin ko po eh, parang hindi na kayo nagpapahinga. Nagpapahinga pa rin ba kayo? Kasi tingnan yung mukha ninyo. Yung eye bag ninyo ang laki-laki. Sabi nung mga bashers nyo eh, yung number one basher <laughs> pala, na nandiyan dyan sa California, USA. Wala daw kayong ginagawa. Puro daw kayo tulog. Sira ulo yun, ano? Naiinggit kasi. Kasi kayo hindi nyo binigyan ng pwesto. <laughs> Ang iyong number one supporter. Dati. Pero alam nyo po, kahit sinasabi nila na, sabihin pa nila na panay ang biyahe ninyo, panay ang lakwatsa. Lakwatsa? Lakwatsa ba yun? Eh, official visit, official trip, state visit? Parang mga timang. Yan nga, kitang-kita na nga po na parang wala kayong pahinga eh. Tingnan nyo, kayong mga bashers kayo. Tingnan nyo nga yung mukha niyan ni mahal na Pangulo. Parang ang wala ng tulog eh. Buti, nakakalakad pa yan. Siguro ko naman eh, umiinom siya ng mga vitamins na pampalakas ng katawan. Dapat lang. Kasi tingnan nyo naman, sus ko, parito pa roon. Talagang yung trabaho po niya halos wala nang pahinga. Tapos sasabihin ng mga gunggong na mga haters dyan eh. Panay daw ang lakwatsa.
Tapos si nagpupulburon. Para hindi man ako makapaniwala niya. Baka noong panahon, nung bata pa siya. Siyempre, eh, parte ng ano yun eh, pagiging wild ng isang bata. Ang importante, ngayon hindi na niya ginagawa. Oh. At saka yung nakabalik na yata si Pangulo, no? From Singapore. Oh, mukhang ngayon lang siya nakabalik. Baka kaninang umaga, hindi ko na subaybayan ah. Baka nandun siya sa Singapore yung nanood ng Formula 1. Kayo naman mga haters kayo, hayaan nyo na yun. Birthday naman niya eh. Yun na lang ang pa-birthday natin sa kanya eh. Kung mahilig ba siya manood ng <clears throat> car racing eh. Pagbigyan nyo na ah. Birthday naman. At saka hindi naman araw-araw nangyayari yan. At saka invited naman po siya. At saka alam nyo, ang tao kung puro trabaho, eh, ma-stress yan. Stressful kaya ang trabaho ng Pangulo. Kaya dapat nga po talaga, may day off siya. May bakasyon siya. Itong mga foreign trips na to, baka ito na yung pagiging ano niya, although hindi naman talaga bakasyon yun dahil trabaho pa rin. Pero, according to you, naglalakwatsa, o di, at least lakwatsa na at the same time trabaho. O, kung yun ngang mga ordinary employees eh, may day off at mayroong 15 days a year na paid vacation na mas simple lang ang trabaho, ito pa kayang Pangulo? Di ba dapat pagbigyan din siya ng bakasyon? Eh kung yung mga senador nga eh, di ba may recess sila, may nagsisipagbakasyon lang yan, di ba? O bakit ang Pangulo hindi pwedeng magbakasyon? Mga wala kayong, kulang kayo sa pangunawa. Di ba may kasabihan, <clears throat> all work and no play makes Jack a dull boy. O gusto nyo ba siyang maging dull? Buti nga, parang ang lakas-lakas, very energetic pa rin kahit na sobra ang trabaho. Tapos eh, binabatikos nyo pa? Binabatikos ng ilan? Pinipintasan nung naiinggit? <clears throat> Tapos, may nagpaplano pang patalsikin? O, para kayo kaya maging pangulo?
Sige nga, kung kayo maging pangulo. Naku mga kababayan, ayoko man sanang sabihin ito, pero kasi gusto ko sana itong message na ito kay Apo BBM eh. Isang masayang message. Kaya lang parang hindi maiwasan. Naku, wag po tayong papayag na patalsikin ang mahal na Pangulo, no? Aba, ako ayoko. Lalo pa kung ang papalit eh isang gahaman sa confidential fund. Tapos pro-China pa? Di pwede. No to term sharing. Di ba, Manong BBM? Manong BBM, ako, kung akong tatanungin. Siguro ko tuwing linggo, nagpapahinga naman siguro kayo. At saka office hours, siguro ko naman sumusunod naman kayo sa office hours, ano? Kasi kailangan yun eh. Alangan naman na 24/7 nagtatrabaho. Oh. Kung ang mga congressman, mga senador may bakasyon, di dapat ang presidente meron din. Di ba? Kayo talaga. Unawain niyo ang tao. Mahirap ang trabahong ng presidente, no? Lahat inaalala niya. Yung sariling bansa, yung security ng bansa, yung pag-unlad ng bansa, yung ilang ba ang populasyon natin? 113 million na yata, napakakainin. Oh. Kaya kayo, kailangan yung Pangulo may happiness yan. Paminsan-minsan. Kaya pagbigyan nyo na, kayo naman, puro kayo batikos. Naiinggit lang siguro kayo dahil wala kayo sa Malacanang. Mahirap po ang trabaho ng Pangulo. Kaya, kung siya man po ay nagpupunta sa ibang bansa na sabihin natin na state visit, tapos sabayan ng bakasyon, eh ano ngayon? May karapatan siyang magpahinga, magbakasyon. Hindi naman siya makina. Oh.
Kayo talaga. Naging pangulo lang, gawin nyo ng robot, makina. Unawain nyo ang tao. Maging understanding po tayo sa tao. Grabe ang stress niya, no? Ng isang pangulo. Kahit hindi ko naranasan maging pangulo, alam kong stressful yan na trabaho. Ang daming papakisamahan, ang daming aasikasuhin. Di ba? Nandiyan pa yung nakaambang digmaan. Ang dami mong sinusuyo. Kaya kayo, wag naman kayong masyadong bumabatikos sa Pangulo. Tao rin naman yan. Nagkakamali din. Kailangan din ng pahinga. Kailangan din ng kaligayahan. O kailangan yan ng isang taong stressful ang trabaho. Naintindihan niyo ibig ko sabihin? Sana, Manong BBM, marinig niyo man lang ang aking pagbati. Hangad ko po ang inyong physical na kalakasan, vitality, strength, lakas ng loob. Tsaka sana po wag naman kayong nagpapaapi. Maging matapang naman kayo, Manong BBM. Yung mga nambabati ko sa inyo, yung mga nangiinsulto, nagtatawa. Sana patikimin nyo rin naman ng sampal. Hindi literal na sampal, ha? O pwede, pwede rin literal. Nang madala. Hinahayaan nyo kasi na iniinsulto kayo. Nababaitan masyado eh. So, Manong BBM ah, hanggang 2028, no to term sharing. No to mutiny. No to people power. No to impeachment. Tuloy hanggang 2028. Happy birthday!
At happy birthday pa rin hanggang September 21, ay, <laughs> September 13, 2028. Ay, hindi, wala na pala. Magpapalit na pala yun. 2027 lang pala. Kayo magbe-birthday dyan sa Malacanang. Oo. Kasi by September 13, 2028, iba na yung Pangulo. Kaya, kailangan mag-birthday pa rin kayo sa Malacanang. You have to celebrate your, ilan na ba? Anyway, you should celebrate your birthday on your last term as president on September 13, 2027, there in Malacanang. Okay? More power and more energy. Bye. Happy birthday, mahal na Pangulong Apo Bibi. Okay?